May bugnaw ano.
Hi, mga Maring Kaparing! This is your Maring, it's Mareng Mar Vlog and welcome to this video po. And to this video um, is very special kasi this is a continuation of my Mama Serye ng Social Climbers. When we talk about Mama Serye ng Social Climbers, I'm going to interview all the mamas ng mga social climbers dito po sa province. And today, napakaswerte ko, napaka-humble po ng day kasi um, nakapunta kami dito sa malayong lugar. <laughs> Malayo siya kasi kailangan pa naming sumakay ng barge papunta dito. And I am now here at Camiguin Island. And napakaswerte ko kasi mai-interview ko or mapapanayam ko ang isa sa mga mama ng Social Climbers, at yung social climber na yun na member ay napakasikat. Isa siya sa mga first frontliner na mga sikat na social climbers. So, social climbers kami pero may mga level ba. So may mga super sikat, may mga uh, kilala at may mga may nakakilala rin, ganon. So, welcome here in Huerbana Family and I am with Mama Lourdes, ang ina ni Inday Katok, Kaog Alimatok. And Mama Lourdes, hi!
Hello.
Good morning, Mama Lourdes.
Good morning.
Say hi naman sa atong sa ating audience.
Hi, good morning.
<laughs> So, this is a sort of interview lang, Mama Lourdes, no?
<laughs>
I will be interviewing you um, about um, sa life, about sa um, kay Inday Katok, no? Kung, kung, kung paano siya no dito sa bahay. So first, ano pong full name ni Mama Lourdes?
Lourdes Bulawin Huerbana.
Ah, Lourdes Bulawin? Huerbana. Si, pero yung dalaga kapate, ah, katong sa imong middle name.
Bulawin. Baksarpa.
Pa?
Baksarpa.
Baksarpa Bulawin. Hindi ko familiar niyan. Mga taga dito, taga Camiguin talaga yan. Ang mga taga Camiguin dyan ang imong lahi di ay.
Taga Camiguin.
Pati si Papa.
Oh, taga Camiguin.
Pati si Uncle, taga Camiguin di ay.
Oh,
So paano po na-meet si Papa Enrico, Enrico no?
Enrico.
Enrico at si ano Mama Lourdes? Asa mo nag-meet eh?
Dinira sa among baryo.
Ah, so sa ba batchmate mo or unsa man?
Dili.
O sa may mga story ninyo?
Di lang.
<laughs> Sige na. <laughs> O sa may story?
<laughs> Kuan lang kanang ah dili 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 diskuhan sa tanaw-tanaw lang sa basketball partner.
Sa diskuhan na, nag nag-K K I ka sa diskuhan, ah, unsa man? Ah, ay ga, ga, ga ah, nagbabasitol palang papa ni Lyra, ni Lyra si ah, si si Daddy Enrico.
Oh,
Talaga nagbabasitol din siya. Tapos ana nakita kaniya.
basketball player.
Tapos ana din niligawan.
Oh, kay silingan naman.
Ah, asa din ang balay ni Daddy?
Dito ibabaw sa amo gid bay sa Pag among pamilya gyud didto ra sa kuan, didto ra ibabaw, oh.
Oo, sa inyo. Ah, nasa ibabaw pa, ah, nasa taas pa.
Mm.
Okay. So si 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 Mama Lourdes ang ilang taon na edad te?
Ngayon, fifty-nine.
Oo. fifty-nine. Si Uncle ay sumagulang pa kaniya.
fifty-three. Magulang pa ko kay kay
Ah, okay. So si Lyra, the first love man yun na si Lyra. Si Inday Katok po ang unang nabuo. Dahil siya po yung panganay, di ba? O si Lyra it was born anong year po?
nineteen ninety.
Ah, ninety-nine.
December, December thirty, nineteen ninety.
ninety-nine. Ah, okay. So mga nana thirty-one na siya, no?
Oh, karong December.
thirty-one. Oh, mag thirty-one siya kanong December. Oh. Dayon, si pangalawa, si uh, Ate, ano, Lalang.
Mildred, July eighteen, nineteen ninety-three.
nineteen ninety-three at three years yung gap. So wala na dayon nasundan.
Gap nila. Oh, wala na.
Oh, lagi. So ganyan. So kamusta ang pamumuhay te? I mean, uh, dili ta mag-focus karon no kung unsay naa karon kay super blessed naman mo. Yung sa una te, unsay mga life nato sa una? Ano yung buhay na tinuon?
Sa una, walang-wala pa.
Lagi no, nana mo na no. Basta ba yung mga ano ninyo, um um ano ba yung mga trabaho no, pagpangitaan.
Walang nag ako nagpa ano nagpasako.
Ano yan ka lang?
Nagpamid ba nagpamid dito ila ni Romal Romaldo.
Ah, nagpa-maid yung, yung kasambahay. Ay, ila governor o yung mayor?
Mm. Yeah, usa ra na sila sa ilang pamilya.
Ah, sa ilang family jud.
Oh, pamilya.
Ah, doon day ka Romualdo.
Oh. Mm.
Dayon si uh, Uncle.
Nagtrabaho ng basakan at pag wala nang trabaho sa basakan, didto na pod siya sa highway, kaswal-kaswal.
Mm, at least magsasaka talaga.
Oh, basta naalay makita kada adlaw ipakaon sa dalawa kong anak.
Mm.
Mm.
Mm. Na si Lyra sa sa si Lyra sa una. Ano si anong sino si Ariel? Ariel Verbana <laughs> kasi si Inday Katok. Sino si Ariel noon te?
Ah, si Ariel sa gamay pa ano siya kanang buutan gina siya nga bata. O motabang nako, motabang siya nako pag naay akong trabaho, o manghinlo ana.
Mm, bait daw. Matulungin, no. Ah, talaga.
Mm, siya ang manghinlo. O pag high school na niya, in, pag mo entra siya anang Lansones Festival, pag naay siya allowance kay sila may contingent sa Cebu, Sinulog.
Marunong maglinis ng bahay. Mm. Ay, oo, yeah, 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 oh.
Mm, ihatag niya ni nako ang iyang kwarta kay ipa ipa-tiles, gipa-tiles na niya mong C R, luma, luma naman to na, giilis na na sad niya.
Mm. Ah, siya jud ana napatiles.
Oh, kato oh.
Si Lyra, si Inday Katok pala pa nagpatiles ng kanilang C R. And very generous talaga si Inday. Kasi kapag pera talaga siya, kung, kung merong allowance daw sa ng sayaw-sayaw, binibigyan niya kay Mama Lourdes.
Mm.
Gano'n daw si Lyra talaga, te. Pero si Lyra, te, ano siya, um, nakapag-eskwela, uh, nakatapos.
Oh, gi nag ako na silang gipa-eskwela pag college sa Cagayan.
Lagi ko to sabi kasi niya, ano, pero na ano siya, tapos na elementary at secondary, high school.
Oo.
Pagka-college doon sa mainland sa Cagayan de Oro City.
Oh, Cagayan de Oro City.
Oh. Hindi kasi kasi sasabi niya na, na ano daw, uh, nakapag-aral siya ng Liceo de Cagayan.
Pero
Doon ba talaga?
oo.
Ah, Liceo de Cagayan doon ay.
Oh, nya pagka human wal, wala na rin ko nakaibaw kung asa na siya.
Mm-mm, dahil ah, mo to siyang nawala dahil kalit, no.
Nawala, oh.
Na blatter.
Ako pa siya gipa dili gipatagna kung kung oh gipatagna nako siya kung asa, walay nasayod, ako ra.
Uy, ba ko mo ba? Talagang nawala nawala yung connection niya. <laughs> Like,
O kung asa siya kay naguol man ko kung asa siya kay bata pa baya.
mm. So starting up to te, like example after college, um ilang years nawala si Lyra? Na, pila man ka years na nawala siya?
Dugay, dugay mga seven years or eight years oh.
Simba ko seven years dito.
Mm.
Mo ba?
Mingahon ba ko niya kay buotan.
Na, di, wait lang, kato di yung first before ka di karon, katong first na pag-uli, ay dito siya na pag-uli di after seven years.
Mm.
Katong uli nga uli, katong nag-uli sila Brenda. Ay, after dito ko, ay.
Oh, kato. Mm. Nakuan na lang ko niya nga na na siya trabaho.
Na-shock na lang ka.
Oo, nya manawag ko dito, mag, manawag siya. Unsa ma, ayaw mo kabalaka kay naara ko dinhi sa maayo nako nga kuan, ako'y amo nga maayo.
Ah, nana siya.
Mm.
So talaga daw si Inday Katok nawala ng seven years after college.
Na, dili na sad ko mag-uol.
Kasi nag-college siya first sem naman yata, you know?
Oo.
First sem. So after first sem, wala na daw silang contact ni Mama Lourdes as a family. Seven years siya nawala. So hindi nila alam kung saan siya. At yung palatag na, yung sa ano ba, sa bukid-bukid ba na talagang ano, ah, kung kung kumbaga kung sa paggamot pa pinaalbularyo, parang ganon. Ay, mabati. Na asa man, kamusta naman karon ang life te?
Mm.
Kamusta yung buhay ngayon?
Ah, okay na mo lang na na kuan na na-plaster na among kuan.
Na-plaster na.
<coughs> Natuman na ang akong gipangan akong pangandoy, akong mga plano ba nga ingana natuman na gyud.
Mo lagi mo mga naani.
Mm.
Bongga na kinala yung mga sliding window, na yung mga sliding door, na pintura na.
Oh,
Ano. So, ano na lang te, ah. Um, naa ba kay kasuko kay Lyra?
wala.
Wala mo kay kasuko. So wala siyang um, hinanakit kay Lyra.
Wala. Wala, wala ko ikasuko niya.
Oo.
Wala ko ikasulti nga dautan para sa iya.
Para sa isama niya. So after ito pagkawala dyan niya, no? Kay naa man gud siya pero tiga help jud sa inyo.
Mm. Oh,
Lagi tayong tumutulong si Inday Katok sa kanila. So, ay, um, second question to um, ano yung pinaka biggest regret? Unsa imong pinaka ah, gimahayan sa tibuok nimo kinabuhi?
personal.
Kasi ginagawa parang personal, ano yung gimahayan nimo te? Ah, diba?
Ano,
Sige na go.
ano ko ana niya nga makita niya sa, sa video. Niya masuko.
Sige, di man din mo siya pananaw po. Mm. <laughs> Ano na siya? <laughs> Ano lang, dili na lang si kaya si si, ay, sa imong kinabuhi na lang.
Unsa nga?
Ay, imong gimahayan nga nga kung o kung mubalik ang panahon, dapat nimo imong ayuhon ana ba?
Ah, gima
Kasi imong namahayan na, na nahitabo na.
ang akong gimahayan nga si primero uh, first wala mo uli si ah, wala ma, wala ko kabalo nga si Ariel nilakaw o o
Ah, yun. First daw yung hindi niya nalaman na si Inday Katok ah, nawala. O, nawala na ng bigla.
o nga ako man unta siya gialagad pag-ayo.
Mm-mm.
Mm. Na, tungod pud siguro sa iyang papa.
Kung hindi siya tanggap. Mm.
Mm, hindi siya tanggap na
Ako, ako din kasi kati, sa amin kasi, hindi, tanggap ako ng papa ko, pero hindi ako tanggap ng uncle ko. Kasi akong uncle mo ko nagpuyo.
ah
Oo, hindi ko tanggap, lagi ko kulatahon, ana ba?
oh, siya pod kulatahon.
Ah, na, mao jud ay nga ana jud nga.
Mm. Mm.
Lagi kay uliboy ba yan, no? Lagi. Second te, on the first is katong pagwala niya second. Ano yung pangalawa na gimahayan niyo? Yung regret talaga.
Wala na. Kato lang, kato lang, oh, pagkawala niya kay ako may gid silang giayo niya.
Katulang talaga pagkawala niya. Mm.
Lilakaw, wala mananghid.
Sa uncle lang jud ang anak kilala na.
Mm, oh, pero nakasabot
Mm. Giunsa man nimo siya pag comfort eh.
si
Lyra ato nga time. Kung anaon siya unsaon man eh, ga, ga aparta ka?
mudagan siya.
Nga mao ba?
Siya lang mudagan.
Siya na lang muhawa.
Mm, hawa.
Kapag ginaganyan daw si Lyra, so siya na lang lalayo para wala hindi lalaki yung gulo, di ba?
Oo, oo.
Pero bitaw as a mother, di ba sakit jud kaayo nga makita mo yung nanay imong anak, makita mo talaga yung anak mo na di tanggap ng anak, partner.
Mm.
Talaga te. Ala, eh. Sige lang, um, that was ano, that was long ago, no? That was past. So actually, hindi tayo makamove on sa present and to the future if nandun pa yung past, una, kung napa ba ang past ba nga sakit kaayo. So, proceed ta sa future, proceed ta sa present, kung sino yung hitabo ka. So, super blessed naman. Pero okay naman ta sila ni uncle, di ba?
Ay okay na, nadawat na niya sa katulang pag ano niya sa May, atong May.
Mm,
Oh, tanggap na niya.
tanggap na talaga. Oo.
Mm.
Ganun talaga. Kasi whatever happens, what, uh, kung sa may mahitabo, kung sa may ma nananana, imo mo po ng anak, di ba?
Oh, okay. Mm.
Imo dyan ang anak. Kung imo balik taron ang, ang, ang kalibutan, no? Bibilugin mo man ang mundo, talagang anak pa rin si Lyra ni Kuya. So, ganun-ganun yan, di ba? So, ano lang, te, um, si Lyra pagkaanak, te, uh, aside ato sa una, karon unsa man si Lyra pagkaanak karon, um, same job sa una nga, uh, mahitagon, ana, very generous si Japon.
Oo. Oo, mao gyapon siya. Pag moingon ko niya nga nangyel mga at tagay ko og kuan, hatag dayon. Mm, iyang manghod, pero may pangayo niya.
Mm. <laughs> Si Ate Lala.
Mm, makaibaw na lang ko nga pag natagaan na siya nga Nga gi kuan siya, oh, nagkuan na siya na gipalit.
Grocery na, ana, ah. Ala, oy.
Oh, mayo akong akong mga pag-umangkon, mga kuan pag-ingon nila nga akong apo pag-ingon nanoy mag tagaan mi noy para pang Jollibee o padalhan dayon tag one thousand five hundred oh.
<laughs> Diretso. Talaga ganun ka-generous. Lagi nagpapadala si ano dito. Kapag may mga ano ba, request yung mga pamangkin, especially kanyang ano, kanyang kapatid, no, mga ano relatives, talagang nagbibigay. Kung meron talagang maibigay si Lyra, nagbibigay talaga. So ganun talaga si Lyra Tino. Super love talaga.
Mutabang po na siya ka, pag naay mga emergency dinhi oh.
Oo, lagi. Kasi katong namin sa Manila, yung nandun pa sa Manila, lagi talaga siyang, Marmar, nagsishare sa akin ng Mar, ang padala ko dito balay, kay na problema. Kung wow, very generous talaga yan si Lyra talaga.
Mm. Ito akong masamong na emergency nga katong katong kuan pa bitaw ang COVID.
Oo, kato si Uncle. Uncle daw niya.
Mm. Mm.
Oo, mao gitu siya. Ay, imo to igsuon.
Nagpadala siya. Ang babae.
Ay, ang babae. Ah, silbi ba na sa imo igsuon?
Oo. Oo. Oh, nagpadala siya.
Ah, okay. Ganun talaga pa ka-generous si, si ano, si Inday.
Katong naay naay ana at ako sa akong igsuon nga gidinggi.
Oo, kato, nakabalo pud ko ana.
O kuan ni Estepiso pag umangkon ay ni aron apoy-poy.
Mm. Ah, si Poy Poy.
Oh, pag umangkon niya oh, gidinggi.
Um,
Padala siya.
hindi akong gipadalaan.
Oh.
Nana siya, ganan kabait si Inday Katok talaga. Na laging, I know, no, lahat naman ng social climbers, family first talaga.
Manghatag siya bugas tagtunga sako.
Oh. Mo ba?
Mm.
<laughs> Ano lagi siya nga naga, ay hatag siya bugas daw.
Lagi. Mm, bugas.
Uy, nagbibigay talaga si Inday Katok.
Yang mga classmate gipanagaan niya grocery katong katong bag-o pa bitaw ang pandemic.
COVID, ah, yung pandemic ko talaga.
Oh, mga classmate iyang panagaan.
Sabi niya din, oh yeah, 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 I, I remember that na nasabi niya. Ganyan talaga, um, kapag kasi, uh, kapag sobra-sobra yung blessing, di ba?
Mm, salamat gid kaayo.
So why not give, oh, give um, blessing also to others. Ganun din talaga. So ganun yun. Thank you so much, Mama Lourdes, sa panayam.
Salamat kaayo.
Oh, salamat sa pag-accommodate dito sa amin.
Salamat.
Maraming maraming salamat, Mama Lourdes. And sa lahat ng mga viewers, maraming maraming salamat. That was, ano lang, some sort of information uh, of Inday Katok coming from mother. Ganun talaga, di ba? Kasi yung, yung mama talaga knows best, di ba, te?
Oh.
Oo, kita kayo talaga na, naka, na, na mas nakakilala sa inyong mga anak. Thank you, thank you, Ate Lourdes! Sa lahat ng mga nanonood, thank you, thank you so much.
Salamat sa inyong pag-anhi dire.
And please do continue watching and abangan nyo po lahat ng mga ma- na ang aking mama serye ng Social Climbers para po interview ko lahat ng mga ina ng ating member ng Social Climbers. So by the way, thank you, thank you so much for watching. I hope that you enjoy and may mga information ka nakuha about Inday Katok or Lyra. So again, this is your Marina Bayan and this is Mama Lourdes saying God is good all the time. All of the time, God is great. Have a fruitful life, everybody, and keep blessed and safe that we still still in the uh, midst of pandemic. Thank you, thank you so much. Bye!
Bye-bye. Salamat.
<laughs>